is itong iprank akong papa ito akong ako yeah. ako ako sa na ako yung sabaw ganyan tilawan ako sa ako sa sabaw guys, na asin pa. Tilawi daw pa. Tilawi ang, ang timpla daw ba? Dali sa. Tilawi daw. Taratay. Ha? <laughs> Tarat kayo? Tarat kayo? Tarat kayo? Tarat kayo? Si Mama Dabi ba si Tuki? Pukihin rin siya sa timpla. Mama, ma, tiplay! Ay, tiplay! tilawi sa ragod. Tilaway sa aking sa bopo. manai. Dia lau ni dah Okey nak bani No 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 no